Po.
Kasi sa mga Iglesia ni Cristo na ho. Meron hula sa awit.
80:17.
Oo.
Basahin natin. Pakinggan nyo.
Mapatong nawa ang iyong kamay.
Kakausapin kita, kapatid, huwag kang magagalit, ano?
Wala.
Ito panalangin ni David. Mapatong nawa ang iyong mga kamay. Nakapatong na, hindi pa?
Hindi pa ho.
Hindi pa. Kaya salamat sa sagot mo. Ulitin natin, ha?
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili.
Sa anak. Oh, hindi si Kristo ito. Kasi si Kristo, bago pumanik sa langit, pinatungan na ng kamay. Eh ito sinasabing ito, wala naman sa langit ito eh. Pinapakahulugan lang ng Iglesia ni Cristo na nasa langit daw ito, tao. Mapatong nawa ang mga kamay mo sa tao na iyong kinakanan. Iba yung tao na kinakanan kaysa sa nakaupo sa kanan. Iba yun. Very far ang kahulugan nun. Yung kinakanan, ang ibig sabihin sa Biblia, yung anak ng tao, ikaw pinalakas mo sa iyong sarili. Kasi alam nyo, pag ginawa kitang kanan, ano, ibig sabihin eh, pinagkakatiwalaan kita. Yan. Yun ang kahulugan yan eh. Parang idiomatic expression yan eh. Pagkakisi, yung simbolismo ng kanan, kanang kamay, karangalan yon. Pakatiwala yon yung kanang kamay. Oh, close, ano yon, close confidante, yung kinakanan. Alam nyo, itong tinutukoy dito, hindi si Kristo, kundi si David. Siya yung anak ng taong pinalakas ng Diyos sa kanyang sarili. Siya yung kinakanan ng Diyos. Basa, pakinggan nyo.
Aking nasumpungan si David na aking lingkod. Aking pinahiran siya ng aking banal na langis na siyang itatatag ng aking kamay.
Okay, mo? Siya yung pinatungan ng Diyos ng kamay. Siya ang pinahiran ng langis si David. Siya ang kinakanan ng Diyos. Hindi si Kristo. Kasi kung si Kristo ito, at sasabihin mo nasa langit, eh ba't nasa langit na hindi pa napapatungan? Eh samantala si Kristo bago pumanik sa langit, pinatungan na sa lupa. Eh ba't ito naman, mapatong nawa? Hindi pa nangyayari, sabi mo. Kaya hindi pwedeng maging kay Kristo yan. Si David yan, na pinatungan ng Diyos ng kanang kamay niya, pinahiran niya ng langis para palakasin niya si David. Si Kristo hindi kailangan palakasin ng Diyos. Bakit? Malakas si Kristo.
Hindi pwedeng palakasin si Kristo. Eh, si David ang kailangan ng pagpapalakas ng Diyos. Kaya papatungan ng kami para palakasin eh. Si Kristo ba kailangan palakasin? Basa, 1:24.
Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos.
Kita mo, He is the power of God. Meron ba naman power na palalakasin pa? O baka mag-overpower naman yun, ano? Si Kristo, He is the power of God. Siya ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya yung papatungan ng Diyos para lumakas isang taong mahina. At yun po'y si David na pinalakas ng Diyos. At hindi si Kristo na kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan po ng Diyos si Kristo.